Sa inyo, "Narito ang Kristo," o "Naroon siya," huwag kayong maniniwala, sapagkat lilitaw ang mga di tunay na Kristo at mga huwad na propeta. Magpapakita sila ng mga kagilagilalas na himala at kababalaghan upang malinlang kung maaari pati ang mga pinili ng Diyos. Tandaan ninyo ang mga ito. Binibigyan ko na kayo ng babala habang hindi pa nangyayari ang mga ito.
Pagsikapan ninyong makapasok sa makipot na pintuan. Sinasabi ko sa inyo, marami ang magpipilit na pumasok, ngunit hindi makakapasok. Anong gusto mong gawin ko para sa iyo?
Panginoon, ibig ko po sanang makakitang muli.
Mangyari ang ibig mo. Pinagaling ka ng iyong pananampalataya.
Noon din nakakita ang bulag at sumunod kay Jesus na nagpuri sa Diyos.
Kabalo ba ka nga ngilngig ug hadlok kaayo masuko ang Ginoo sa usa ka nasod? Gikan pa sa Old Testament, ginapakita niya nga once nasuko siya sa usa ka nation, pundok sa mga katawhan, usahay ginagamit sa Ginoo ang mga kalamidad. Linog, bagyo, pagbuto sa mga bulkan, usahay gamiton sa Ginoo gani ang mga sakit, no? Virus. Ug usahay gamiton sa Ginoo pod ang kining mga unusual nga paglihok sa mga insekto, mga mananap, nga makita nato nga mao'y nagakahitabo karon sa atoang nasod. Gani last December twenty twenty-four, nakuratan ta. Kay I think more or less seven ka mga trahedya sa eroplano ang nahitabo tibuok kalibutan. Nag-crash landing, nagubaan og makina, nag-emergency landing, pila ka mga kinabuhi ang nangamatay. Gani dali lang kaayo karon makita ug madungog nato ang pagbuto sa mga bulkan, ang grabe nga baha, ang grabe nga mga linog, no? Tsunami, plus gidugangan pa gid karon sa mga bombing, sa mga giyera. Kung mapansin nimo, dili naman ni normal, dili naman ni coincidence lang. Naa gyud mga kamot nga naglihok niining tanan. Ug wa gyud laing balikan ani, dili gini siya hunahuna lang sa tao. Ang Ginoo gyud nagtugot aning tanan. Ang Ginoo gyud naglihok og nagplano nining tanan ug kini ekspresyon na ni sugot sa kasuko sa Ginoo sa mga katawhan. Ingon palagi la God is love. Dili daw dapat masuko ang Ginoo. But God is a God of justice po. Pasamutan na kung naay sala, naay punished. Dili gyud pwede palabyon sa Ginoo ang sala nga dili ni masilutan. Ug admit man nato nga ang tanang tao sa kalibutan nakasala gyud. Ug naa gyud mga nasod nga badlungon gyud kaayo sa tanan.
Lantara na kaayo ang mga homosexuals, lantara na kaayo ang mga droga, lantara na ang korupsyon, lantara na kaayo ang pagka-immoralidad, lantara na kaayo ang patay, lantara na kaayo ang injustice, ang blasphemy sa Ginoo. Nagi mga nasod o mga katawhan nga ingon ana. Ug dili nato ma-blame gyud ang Ginoo. Kay kanang tanan paglihok lang gyud sa kasuko ug sa kapungot sa Ginoo. Pero ingon ang Bible nga dili lang diha taman. Naa pa gyud mas worse ana sa katapusang mga adlaw. Ingon lagi nila, stress na kaayo ang kalibutan, stress na kayong tao, so ayaw na paghihisgot, ayaw na pag-content og mga patay, mga negative. You know mao na siya problem. Kay dili ato gusto i-address ang pinaka-main problem gyud sa kalibutan o sa tao. Ang pinaka-main problem nato dinhi, ang tao man gyud naglunang sa sala. Ang tao man gyud nahilayo gyud sa Ginoo. Mao ni pinaka-stressful paminawon. Pero diha mag-start ang solusyon. Dapat ma-realize sa tao nga nagkinahanglan gyud Ginoo. Ingon ang Second Chronicles sa fourteen, ingon ang Ginoo, kung ang akong katawhan nangunta, mupaubos, muampo, mangita gyud heartily sa Ginoo, mo hunong siyang sala na binuhatan. That's repentance. Muduol nako. Ingon siya, akong ayuhon ang ilahang yuta. Pero kung ang tao dili mo duol sa Ginoo sa ingon ana, mas makagrabe pa ang nahitabo na kasakit sa atoa nasod.
Baguhin niyo na ang inyong pag-iisip at pag-uugali. Ipakita niyong binago na kayo ng Diyos at binigyan ng buhay na matuwid at banal katulad ng sa Diyos. Kaya huwag na kayong magsisinungaling. Ang bawat isa'y magsabi ng katotohanan sa kanyang mga kapatid kay Kristo, dahil kabilang tayong lahat sa iisang katawan. Baguhin niyo na ang inyong pag-iisip at pag-uugali. Ipakita niyo